Ang dami nating napabiling buko, kuya. Makakarami kaya tayong benta niya.
Di ba tinitinda yan sa pera?
Sa, ano, sa barangay, Kuya Bobby.
Ikaw nagtitinda?
Oh, kumusta yung church? Okay lang.
Ayos lang po.
Okay lang. Okay, kanina may napag-usapan kami ni nanay. Eh, dahil ng mga anak mo, ano muna, magbenta daw muna kami ng buko juice, ng palamig, yung cornic at saka yung mani. Tsaka fishball, meron din fishball. So kung ano mahal, mag-ready muna ako para makapag-ano na kami doon. Kasi ano na, no. Ito, dagdagan na lang natin kuya ng yung mga gamit. Mag-ready lang ako ng ano man, ng ibang gamit pa. Oh, kuya, yung kamay mo. Para pa natin yung buko natin para makarami tayo. Tapos kailangan natin maano muna to. Yung alikabok. Yung alikabok, lilipad, no?
Iyo.
Kaya?
Zero natin.
Oh, pwede.
So, free taste.
Pre-taste.
Oh, dito lang bumili ah.
Oh, pre-taste. Wait lang, isa-isa lang ang pre-taste.
Oh, wait lang, isa-isa lang. May nakakalaban, may nakakalaban.
Oh, isa-isa lang. Pre-taste yan, ha.
<coughs>
Ah, pila. Dito kayo, wait lang.
Doon kayo sa kabila, doon kayo, huwag kayo dito.
Dito, dito, dito.
Doon kayo, kayo sa backstage.
Pre-taste.
<laughs> Doon, doon, doon.
Pre-taste yan, ha. Wait lang, wait lang.
Oo!
Wait lang.
Jojo!
Oh, sandali. Wait, wait lang. Dito kayo sa kabila. Dito kayo, kuya.
Doon kayo, doon sa kabila, sa kabila, sa kabila, sa kabila.
Dito, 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 dito.
Ay, bibili agad tayo.
Oh, may benamano na tayo.
Ano ba gusto mo? Ano gusto mo?
Saan?
Ito o ito? Ito.
Ah,
Ah.
pangalawang benamano.
Ay.
Diyan man nalagay, kuya, sa lagayan dyan.
Don't, ano, first, okay.
Wala pa, kuya, ginagawa ko pa.
I will teach you how to, okay?
Yeah.
Don't be so full, okay? Oops.
Yan.
Naghahanap kami
Kalakal sa kalakal.
ng pwestong tindahan, kaso hindi kami nakakita. Eh sabi ni kuya magbenta muna daw muna kami dito.
Patikim nga kung pwedeng pre-taste. Ay, wag mo kami!
Sa'yo na.
Huwag kayo mag-aaway.
Dapat saan po kayo? Ay!
Ha?
No, Jace, I will do it now. Okay? You can you pick, no, you, ano, you can do help me
Sa amin.
Dapat sa inyo?
like this, okay?
Sa bayan, sa bayan.
I can do what? Dapat dito na lang.
Oo, tama na.
Dito na lang.
Ah, bibili tayo man eh.
Bili.
Why I can do it?
20, 20, 20.
Sige, sandali.
Oh, so first customer.
Why I cannot do it?
Pangatlo ka na to.
Ah, pangatlo ba?
Ano ba? Pili to, pili.
Mahal naman ng 20. Yung assorted. Ito.
Dalawa, 20.
Ah, dalawa 20.
10 isa.
Oh.
Tumutulong si Travis to. Ito John, tumutulong. Tumutulong. Iwan na to, iwan na.
Nag-ano kami ng... Ginagawa ko pa yung masarap na buko.
Ito to, 10.
Panulak yun! Panulak! Ito! Ginaganon po.
Hindi ko ililibre pag hindi
Ito po.
Pag ganun, pag ganun, pag ganun.
Oy, Kenny. Oy, pag ganito daw. Dito! Kenny!
Hindi kayo nakabala sa daan.
Kuya, di ba ganito ba?
Hindi ko alam yung timpla nun eh. Sa mga Magic na.
Ayan na, ito na. Wait lang, kalma lang kayo ha. Malapit na.
May mani ka na, may buko ka pa.
Sige pa, kuya.
Saan ka pa? Punta na kayo dito sa mga paligid. Kulay brown na. Kanina kulay puti ngayon naging brown.
Ang sarap nito, akala nyo lang. Anong kulang? Kulang.
Mukhang ano yung ano mo, itsura ko yun.
Ha? Oh, tikman mo na ni ate kung masarap.
Sky muna. Cloud, ano yung si Cloud?
Mm.
Sky and? Ganda na pangalan ko eh. Sky, tsaka si Cloud.
Oo.
Cloud.
Sky. Bukas na lang.
Oo.
Bukas na lang kayo magpunta.
Ano? Hmm. Kaya.
Wala
May buko Diyos ka pa. Ah, dito. Ano sasabihin kay Tito Poren?
Saka para sumobra po sa ano.
Ha?
Sumobra po sa iyo.
Hello. Hmm.
Brown yung kasukal eh. Ito mga
The one and only.
Tikman niyo po yung masarap namin buko.
The one and only. Only in the Philippines. Free taste. Buy one, take one.
Pwede. Pwede, pwede ko.
Buy one take ba sa kamay?
Ha?
Nakagano.
Una lang po, para sa inyo 50.
Healthy po yan. May buko pandan po yan.
Libre lang po.
Yeah.
Pero bukas po may bayad na po. Opo. Double yung price bukas eh, pag bumalik po kayo. <laughs>
May buko pandan po yan. Buko pandan.
Sino hindi pa nabigyan sa inyo, kuya? Ikaw? Sige po, ingat. Ingat. Hmm. Oh. Okay na to. Thank you. Maganda rin palang nagmotor kayo kasi para pagka may kailangan pala, mabilis lang eh, no? Yeah. Hindi, binibilang ko naman. Ha? Oh, hayaan mo na, benang mano. Anong gusto mo, kuya? Yung... Oh, ito. Lagyan mo, kuya. Sige na. Yeah, okay. Fishball? Okay. Yan. Gian, what do you want? What soy sauce? Bila mo, kuya. Nabuo na sa ano eh, no? No. Ang bilang ko kanina, meron tayong 3 something eh, 300.
1,020.
Yeah. Ano, nakaramdam ba kayo ng ano, yung ano kanina, yung parang naiya kayo? Hindi naman. Si kuya, hindi naman.
Masaya po. Madami tayo.
Okay. So magkano